Hello, magandang tanghali. Ako po ngayon ay narito na naman upang mag-upload ng video na tungkol sa pagpupuder. Poder po para sa ating baga upang tumibay ang ating mga baga, maiwasan ang magkaroon ng asthma o paghihingal. Kung ngayon, kung kayo naman po ay hinihingal, baka naman po ito ay makatulong po sa inyo. Ito po yung araw-araw nyo pong gagawin, umaga at hapon po. Kaya magpupoder po kayo. Sa ito ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong karununganglihim. At nawa panoorin nyo po hanggang sa matapos ang video kong ito. At nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood. Ito po ay malaking bagay na inyo pong magagawa para sa channel kong ito. Ano muna po tayo? Tawag ito, intro muna po tayo mga kapatid. Hello, welcome back sa aking channel. Saan ka man po naroon ngayon, maging abroad man o dito sa Pilipinas, ay nawa ay abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Nawa ay habang kayo po ay nanonood ay no skipping ads upang malaking tulong po yan na inyo pong magagawa. Ngayon naman, kung kayo po ay ngayon lang nakapanood, paki-like, share, subscribe, at paki-hit po ang notification bell po dyan sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At yon ay pangako ko nga na ngayon ako magbabahagi tungkol sa poder sa baga. So yon, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na inyo pong magugustuhan. Ano man po ang inyong paniniwala at reliyon ay aking igagalang at irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid.
Shout out sa mga solid supporter ko, subscriber, followers at sa magsusubscribe pa lang. Maraming maraming pong salamat. At sa mga channel member ko, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo sapagkat kahit na po nagbabayad kayo sa YouTube upang suportahan lamang ang aking channel ay hindi niyo po ako iniiwan. So maraming maraming pong salamat. Shoutout sa kapwa ko content creator na nagbahagi ng mga ganitong orasyon o mga mutya. Atin po silang suportahan at nawa ay inyo rin panoorin ang kanilang mga video. Ngayon naman, shoutout sa kapwa ko albularyo, antingero, magagamot at sa lahat ng alipin ng Panginoon. Shoutout po sa inyo. At shoutout din sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas, ay ingat po tayo lagi. Shoutout po sa inyo. Ano man po ang inyong ginagawa, ingat po talaga. At yon, ako po ay pupunta sa aking, yon, dati kong ginagawa to, yung magpapasalamat, mag-shoutout ako sa mga comment section upang kayo po ay pasalamatan kahit man lang po sa pag-shoutout po sa inyo. So sa mga gustong magpa-comment, ay magpa-shoutout, ay ilagay nyo po shoutout at pati ang inyong place kung saan po kayo naroon upang ma-shoutout ko kayo kasama yung inyong mga places. <clears throat> Okay, unang-una atin pong shoutout kay Sir Bong Villanueva. Shoutout po. Yon, Sir Bong, ang 8AD ko ay kumpleto, yung dasal niya. Ngayon, kung gusto mo rin umorder ng atardar o yung 8AD, eh, PM nyo lang po ako sa aking FB account, Ricky Panganod Florante. Yan po sir, at marami pong salamat. Black Hawk Down, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa ating kapatid, kaibigan Mandirigma. Ang sabi niya, magandang umaga po, no skipping ads. Ay, maraming maraming pong salamat sa inyo, sa iyo. No, malaking bagay po yan. Kasi Manila, watching to you from Argao, Cebu City. Renmark Manila, Renante Coronado. Yan po. Babasahin ko.
Okay. Shoutout po sa iyo, Ma'am Casey Manila. JC Espira, shoutout po sa inyo. Juanito Velasco, shoutout po sa inyo. Andres Gerkan, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Wilfredo Estrada B, watching from Camarines Sur, shoutout po sa mga Camarines Sur. Robert Cabonilas, shoutout. Kuya JTB Collection, shoutout po. From Pagadian City, Mindanao. So malapit lang yan kasi dito lang po ako sa Molave, Zamboanga del Sur. Malapit lang. <clears throat> Richie Paalam, watching from Cagayan de Oro. Noel Thomas, shoutout. Okay. Victor Anacion, shoutout sa iyo. Kim De Jesus, shoutout po. At pinakahuli, si Bro Miguelito Ibardoni Jr., shoutout sa iyo. At shoutout din at maraming salamat sa mga nagtiwala na umorder sa akin ng mga medalyon. Bato Omo na tulad nito. Yan. Maganda pong kapares ito sa mga sa nagpupuder ng internal organ. Ito po ay bababad sa tubig at ininom. Yon, marami na po ang gumaling niyan at lumakas. So sa mga magnanais ng order sa akin ng mga medalyon na mga engraved o ordinary na pagkagawa, ay i-PM nyo lang po ako sa aking FB account. So mapunta po tayo sa aking ibinabahaging poder sa baga. So ang poder sa baga ay ang orasyon poder sa baga ay magagamit po ninyo sa araw-araw upang kung kayo po ay hingalin, baka ito po ay makatulong sa inyo at magamot din kung ano man ang karamdaman nyo sa baga. Siyempre, lubos na pananalig sa Ama at yung pag-iingat. Ika nga, prevention is better than cure. Di ba? Pag-iingat mas maganda kaysa ginagamot. So yon, Magagamit po ito, ang poder na ito, sa umaga at hapon. Ang una nyo pong gagawin ay kumuha ng isang basong tubig at magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoo, luwalhati at sumasampalataya, sabay wish na kayo ay gamutin o palakasin ng inyong mga baga. Kayo na po ang bahalang mag-wish kung mahaba man yan o maiksi ay pwede po. Tapos sabay nyo po banggitin ng 3 beses ang orasyong ito. So ito po ang unahin ko yung pamagat. Poder ba sa baga upang maging malakas ang ating baga, nang sa ganon ay huwag magkasakit ng sakit na asma, ito ay makapagpaglusog ng baga sa isang tao. So ay narito po ang orasyon. Domini Pac Mecum, Misericordiam Tuam Propter Nomen Tuum Quietum. So banggitin niyo po ng isang beses at 3 beses upang mamili po kayo doon sa isa o tatlo, pwede yun po, at hip nyo po sa inumin. At kung mayroon naman po kayong umo, ibabad nyo na sa tubig. At yun, inumin nyo na po. Okay, ang ipinapayo ko sa baga, halimbawa, may sakit sa baga, ay ito yung guyabano. Guyabano, kaya yung bulaklak ng guyabano, yung kulay dilaw, ilalaga lang po yun at tapos iinumin. Ang kumpare ko nga na taga Angeles ay may sakit noon. TB ang sakit niya. Yun lang po ang pinayo ko. Yung bulaklak ng guyabano, yung kulay dilaw. At mga ilang buwan lang po ay gumaling siya. Nagkaroon po siya ng spot sa baga. So dahil wala pong pambili sila, hanggang center lang. So yun, na yung gamot sa center, ina-applyan niya rin na po ng payo ko na dahon ay yung bulaklak ng guyabano. Nawa ay makatulong po ito sa aking ibinabahagi ito para sa inyo. So, suportahan nyo rin po nawa ang aking isang FB account, yung Ang Misyonaryo. Maraming maraming pong salamat.